Hello guys! Welcome back to my channel. Ayan guys, so hapon na ngayon guys. So nagre-ready na kami guys. Kasi uuwi na kami sa CDO guys. So yung sasakyan namin, yung multicab, yung color green is dito lang guys. Kasi wala kaming garihan doon sa CAGAYAN DE ORO. So ayan, ito yung mga manok ko, dalhin ko doon sa CAGAYAN DE ORO guys kasi walang magpakain dito. So ayan. So ito yung mga dadalhin namin. May mga halaman ko pa, dinala ko. Hindi lahat kasi ang dami ko ng binalot guys, yan oh. So ayan. So nandoon pa sa loob yung ibang dadalhin namin. So ayan, nandito ako sa loob. So ito yung pati badminton dinala namin guys. So ito pang sako na to at saka ito guys. So dadalhin yan namin kasi damit ko yan. So ayan. So yung asawa ko guys ay nagpatuloy siya guys na mag ano sa haligi ganito guys kasi mag-extension kami ng bahay kasi maliit lang yung ano namin. So ito pala yung technique ko guys para mapakain ko din sila yung mga manok kahit hindi sa akin guys kasi kawawa naman dito sila lumaki na walang magpakain kasi yung may-ari guys, minsan lang pumunta doon sa ibabaw sa kanila. So ayan. So nilagyan ko to ng pati ito guys, ito ay PDP Gold. So ayan, nilagyan ko ng butas yung ano ng plastic guys para pag matuhik sa manok, mga ano guys, malaglag yung mga feeds. Ayan guys, ready na kami guys kasi gabi na. So ayan, dinala na namin yung manok ko guys. Pero yung ano, so ayan, pati screen guys para gagamitin ko to para sa kanilang ano guys, lagayan doon sa Cagayan. So ayan, gabi na guys, oh, uwi na kami. Buti na lang. So ayan, nandito na kami. Ayan, ito yung mga alaga kong manok. So maliliit, tatlo at dalawa yung malaki nandun sa ibabaw, ubos, sa baba pala guys. So ayan, yung black kasi guys, yan ay hindi na makikita guys. Bulag na yan guys kasi nagkasakit yan. So yung puti, dinala ko yan kasi mangingitlog siya guys araw-araw. So kailangan ko dalhin kasi mahal na pala, mahal naman yung itlog niya, libre na yan sa pang-ulam guys. So araw-araw. So ayan.